Yung outlet para sa tubig ay iseparate natin. Kung baga, hindi natin i-connect yung outlet natin para sa tubig dito sa loob ng septic tank. So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, itong septic tank na nakadirect yung CR. Kung baga, septic tank na ipinatong or idinugtong ko yung CR. Ngayon, sa ganitong form na septic tank direct to CR, kailangan sa pag-install natin sa PVC or sa mga linyada ng tubig, toilet bowl, exhaust para sa amoy ng CR, and then yung hole para sa stall kapag ito ay napupuno, kailangan is planado before ito bubuhusan natin para yung trabaho natin ay walang back job. Kapag ka back job is gastos na naman tayo sa panday. So ngayon ay isi-share ko sa inyo kung paano ko in-install or ikinabit yung PVC sa loob ng aking CR pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para ma-notify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So ngayon ay papakita ko muna sa inyo kung paano ko ito binuhusan at ikinabit yung PVC sa loob ng CR na ito.
So okay no, tapos ko nang nailatag yung mga bakal. Yung distance ng bakal na nilagay ko ay 6 by 6 inches yung distance. And then yung bakal na ginamit ko is 10 mm. So ngayon ay bubuhusan ko na ito. So ngayon ay inumpisan ko ng binuhusan. Ngayon ay ininstall ko na yung mga koneksyon. Itong koneksyon na to, number 4 na PVC. Ito yung koneksyon para sa toilet bowl. And then ito naman, ito yung koneksyon ng ating toll holes. Hindi ito manhole, kundi toll holes. Kasi ito ay hole ng toll o tae natin. Hindi ito manhole. Ang tawag nito is toll hole.
Oh no!
Yung toll hole na linagay ko is number 4 lang na PVC. Kasi naka-direct CR and then septic tank. Kaya yung nilagay ko is PVC lang nga number 4. And then yung outlet para sa tubig ay iseparate natin. Kung baga hindi natin i-connect yung outlet natin para sa tubig dito sa loob ng septic tank, kundi iseparate natin yung outlet ng ating tubig. Kumbaga ganito mga ka-idol, nakaseparate yung outlet ng ating tubig. From puso, pag lumabas yung tubig, yung tubig ay nakaseparate. Hindi naka-join yung tubig dito sa loob ng septic tank. Kasi kapag ka yung PVC natin nakakonect dito sa septic tank and then open dito, kapag ka bubuhusan nating toilet bowl, yung vibration o hangin na galing dito sa loob ng septic tank ay lalabas talaga dito. Kasi nakakonect itong PVC dito sa loob ng ating septic tank. Kaya mag-vibrate yung hangin, lalabas dito. Kaya yung CR natin is mangangamoy. So ngayon, yung gagawin ko ay i-separate ko itong tubig. Ipalabas ko dito and then lagyan ko ito ng PVC palabas dun sa kanal o drainage. Hindi ko ito i-join dito.
Bakit ganon?
So as of now ay i-continue ko na talaga yung pagbubuhos dito.
So okay no, nakita nyo, tapos ko nang na-flooringan and then tapos na lahat yung connection sa tubig, toll holes, and then naikabit ko na din yung toilet bowl. So yung kulang na lang yung tire, tiles, and then yung piling hollow blocks dito. So ngayon ay papailan ko ito ng piling hollow blocks para ito ay magagamit na kapag may gumamit na sa CR na ito. So okay no, nakita nyo, unti-unti ko nang natatapos itong septic tank at saka CR ng aking bahay. So yung kulang na lang dito is yung tiles para yung CR na to ay lalong gumanda. So ngayon ay papakita ko muna sa inyo isa-isa yung mga koneksyon na ininstall ko dito sa CR na to. So ito ay para ito sa faucet. And then itong connection na to is para sa shower. Ito yung switch. And then ito naman yung outlet para sa tubig na galing dito sa faucet.
Ito ay nakaseparate palabas sa drainage. Hindi ko ito ikinabit dito sa septic tank para hindi tayo mangangamoy. And then itong toilet bowl ay pwedeng pwede na ito. So ito yung toll holes, kung baga yung holes o butas para sa stall o tae natin kapag ito ay napupuno itong septic tank na to someday. Dito natin ipasipsip yung tubo or hose para ito ay makukuha yung dumi someday kapag ito ay napupuno. And then ito naman yung exhaust. Kung baga kapag ito ay bubuhusan natin ng tubig, yung amoy o yung hangin na vibration dito siya dumaan. Palabas. Lagyan ko pa ito ng PVC palabas dun sa labas. So okay na nakita niyo kung paano ko ikinabit na planado yung mga PVC sa loob ng aking CR.